Ito, kumulan pa yata.
Mm.
Ay, sa bagay, nandun naman sa kanya yung trapal ng asawa ko. <laughs> Nagsugat ba to? Hindi naman.
Parang hindi naman po.
Ayan na. Ramdam mo talaga to, mama.
Mm.
Say ng konti. Tapos i-brush. Ay, sorry. Wala talaga, oh. Mm. Sorry. Mm. Sorry, ma'am. Balikan ko. No, ma'am. Kaya?
Sige, sige po.
Talagang ano to. Diyos, grabe ang dikit. Sorry, ma'am. Hmm? Yan, dry skin na yan.
Mm.
Madikit na yan. Hmm. Oh, unahan pa lang. Sakit.
Sige po. Mahirapan kayo.
Okay lang, ma'am. Ikaw ang inaalala ko. Kasi hindi ko to kakayanin kung hindi mo kaya.
Mm.
Kaya ko to. Ikaw lang inaalala ko. Sakat pa lang, idikit na eh.
Mm.
Yan, dry skin. Yan yung matigas na yan, dry skin yan. Opo. Ta- nakatingin, nakaano nga eh, tingala eh. Kapit. Iwanan na natin. Hmm. Medyo didiin ka ha.
Hmm.
Para mahugot na. Sana hindi maputol. Ay. Hindi pwede. Uy, sarap. Hmm.
Malaki.
Sakit, ma'am?
Sige lang.
Kayanin mo. Ito na yung kayamanan mo. Hmm.
Ang laki.
Pag dito natanggal, sige lang yung sakit niyan. Huwag ka mag-alala. Namula lang yan. May konting sugat man yan, pero pinagtanggalan lang.
Hmm.
Hmm. Sakit pa ba? O yung pinagtanggalan na lang.
Yung
Malalaman mo naman yan, ma'am, kung meron pa. Ganito pa rin siya. Ay, di yan. Dito.
Hmm.
Ganyan.
Ang laki.
Pag-send mo. Sa taas mo liguan, mang, para hindi lamigin. Ay, ay, takbo na siya. <laughs> Ayaw niya maligo. Ito, dumugo na siya, oh. Ligo ka na dun, Mochi.
Tatago siya.
<laughs> Ligo ka dun.
Saan pupunta?
Ligo.
Ito na.
<laughs> Ayaw mo maligo ah. Hmm, baho mo na.
Ano maligo? Mabaho ka?
Sorry, ma'am. Ah, ah. Hmm? Kuko pa lang to. Pero nakadikit yung dry skin kasi. Sorry, ma'am.
Mm.
Hmm? Sorry, madam. Para akong naghuhukay dito. Sorry po. Yan. Dry skin yan, ma'am. Yan. Hmm. Sorry. Ma'am, medyo pepersahin ko, ha?
Sige.
Kasi kung hindi ko pepersahin ng konti, hindi ko matatanggal.
Malalim po.
Hindi naman po siya malalim. Sadyang madikit lang po talaga siya. Kaya ramdam na ramdam niyo po yung sakit.
Mm.
Huhugutin ko, subukan kong hugutin, ma'am, ha? Ito mo, kahit sa paghugot eh. Unti-unti. Oh. Hmm? Ganito na lang. Puputulin ko muna yung ingrown. Saka ko na lang ipupush yung iba. Kasi sobrang kapit, baka mamay magsugat pa, ha? Pinutol ko na lang. Tapos tanggalin ko na lang to. Sobrang kapit eh.
Hmm. Buti pag ganito, mas okay. Pero masakit din to. Ang tikas na. Grabe, ang laki talaga ng ingrown niya, ma'am. Oh, hanggang dito, oh.
Mm, nararamdaman ko yung sakit.
Oh. Ano ba yun? Kaya yun. Tignan mo kahit yung dry skin, ayaw niya mag-ano.
Mm.
Wala, kawawa ka naman. Kuko mo pala. Ang ganda pa naman. Eto, napuputol kasi to eh. Hindi natatanggal eh. Hmm?
Mm.
Hmm.
Laki.
Naputol ko pa yan ha. Pinutol ko pa pala. Sorry. Tiis. Tiis. Sakit talaga yan. Try ko ulit hugutin. Yun. Nararamdaman ko. Sorry, ma'am. Hmm.
Mm.
Okay. Huwag ka magbabasa, ha.
Mm.
Hmm. Kasama pati mo. Ah. Sus. Na-relax mo lang. Hindi ko na siya bubuhusan ng cuticle. Para hindi mapte. Sakit pa rin?
Medyo.
Sorry, madam. Ito na. Tutulak ko pa ganun kasi ito. Alaman na eh. Hala. Sorry, madam. Hmm. Ito, ikakat ko yan.
Hmm.
Kasi nakita mo, mapula to eh. Mapula to sa loob eh. Ha?
Mhm.
Pero dry skin pa to eh. Sakit? Kahit dahan-dahan, masakit?
Sige lang.
Dahan-dahan. Kasi dry skin pa to eh.
Naku, naputol. Huwag mong ipupwersa doon para matanggal ko yun. Mas mas sakit yan pag di ko natanggal yan diyan. Huwag, huwag mong idiin. Huwag mong idiin, please lang. Konti na lang, ma'am. Dry skin din kasi nandyan. Dito, ikakat ko na to. Hmm. Wait lang, ha. Ma'am, huwag mong idiin. Masakit na lang yun gawa nung pinagtanggalan. Ay. Tinal- Sakit pa ba yung pinagtanggalan na lang?
Yung pinagtanggalan na.
Huwag ka munang mag-cutex, ha?
Okay.
Para hindi pa makasipsip na.